Fast forward na natin.
Tinry ako na bago.
Metro 10 Pasig, huling laban na ng gabi. Isang pinakamalaking shoutouts sa lahat ng mga kasama natin dito mula ng 2010 pa, sa mga nakaraang events, sa mga susunod pa. FlipTop, mag-ingay para sa sarili nyo at para sa huling laban natin. Shoutouts Primo Gaming, shoutouts Extreme Cash, shoutouts Black Manila, silipin niyo yan, Art, Real Jokes Clothing, syempre, Crown, High Bites, lahat mga bagong labas ng mga Represent Collab, syempre FlipTop Official Merch, FlipTop Beer, tikman niyo yan, subukan niyo yan, at lalo kapag magkaroon na tayo ng lata o kaya ng bote. Sa kanan ko, Pampanga represent para sa inyo, <clears throat> most viewed Battle MC sa buong mundo. Mag-iay tayo lahat para kay Sinio.
Yan, most viewed talaga yan si Sinio. Yan, isa sa mga pinaka magaling na joker at MC sa Pilipinas. Idol ko yan, Sinio. Skip natin yan, baka makopyright. <laughs> Yan.
Two most viewed Battle MC sa mundo. Mag-iay tayo. Shoutout sa
Okay, let's go.
Ulap, Unhinged, Dog Panda, shoutouts Boss Toyo, shoutouts Omar Baliw, lahat ng mga tropa natin dito. Nanalo ng coin toss, si SHERNAN, pinili niya mauna si Sinio.
Pinili ko talaga!
<laughs>
Doon mo na nga lang ako mauunahan, tinanggihan mo pa. Kasi sino bang tangang gustong maging pangalawa, baka nakakalimot ka. Nandito ka sa mundong walang may pake, pag di ikaw ang pinakaking ina ka.
Yun. Tama yun. Kung hindi ikaw yung pinakauna, hindi ikaw yung number 1, pangalawa ka lang, pangatlo, pangapat, walang pakialam sa'yo yung tao. Kasi mas inaano nila yung number 1, which is si Sinio. Sa battle rap ah. Okay. Let's go.
Numbers don't lie. So what you gonna do? Anong second most viewed? Who the fuck are you? I-remind lang kita kung wala kang clue na ang rule number 1, never be number 2.
Hey.
And that is true. Walang ibang makakagawa ng mga nagawa ko. Champion mo, mukha mo. Korona kong suot ay para lang sa aking ulo. Walang magbabago. Taon mang di bumatel, mananatili to sa trono. Kasi di lang basta top 1, kundi top 1. Kaya di nyo mauga-uga sa pwesto.
Di ko alam ibig sabihin ng top 1. <laughs> Yung tinuturo niya sa likod. Sa damit niya siguro yun, sa clothing niya. Tuloy natin.
Eto, champion. Ey,
Hey! Hey!
feel na feel mo rin.
<laughs>
Ulol, ito'y parte ng aking plano, kung di mo napansin. Malasyeye yung senaryo na ating gagawin pagkat pinag-jump ko muna bago ko tuluyang paslangin.
Hey!
Patay ka, men! Mas masakit ang ganti kung di mo nalalaman. Kaya pinlano namin to ng dahan-dahan. Tipsy dun sa site, sinyo naman kay Shernan. Parang Chito Francis Clark, isa-isa kayong magbabagsakan.
Galing. Galing, galing.
Aminado naman, bunga ng aming kapabayaan, sibak kami nung DPD, di ko kinakailayan. Pero ano itong nababalitaan? LQ daw kayo nung Christian? Rumubok na yung pagkakaibigan? Yung ugat at punot dulo ng hidwaan, wag na natin pag-usapan. Dating solidong 2x2, ngayon biglang nagtatablahan.
Ayun.
Kaya tanong ng karamihan, magtatagal ba to? Sure na deadball nako. Ngayong wala ang iyong kaduwo, kanino ka patatakbo? Baka nalilimutan mo na hindi to Batang Quiapo, kaya walang magtatanggol sa'yo.
Oo, kasi si Shernan, isa sa mga artista sa Batang Quiapo. Ayun.
Kung nandito lang si Syke, may pag-asa sana to. Kaso natsyempohan ka mag-isa, so ikaw ang solong sasalo ng bawat bara kong ibabato. O ito, SS ni Hayabusa at Juggernaut, mas dama kasi sinolo mo. Speaking of solo,
Nagano siya dito. ML reference. Ayun.
alam nyo bang wala na sa 3GS tong si Taba? Wala nang nakakabigla. Paano pabaya? Pag sinilip nyo yung sitwasyon ng grupo, sobrang grabe na't malala. Huwag mong ikakaila. Si Jonas mismo nakakita yung problema, kabi-kabila.
<laughs> Oh, tangina, Jonas. <laughs> Banlag kasi si Jonas eh. Kaya ganun.
Kaya si
Ang galing ni Sinio dito. Idol talaga.
Poison nagmala ninja. Gustong itumba yung master nila. Talagang madadama yung pain na dinadala, makikita sa mata. Ingat ka, Nagato versus Jiraiya. Kasi yung papatay sa'yo yung minsan mong naging pamilya. Pero teka, ikaw ba si SHERNAN Gaite? Gaite? Gainate pa?
<laughs>
Aba teka, di ka sure pa? Pues eto rekta, ang kapal ng mukha mo para yung sarili mo sa akin ikumpara. Lumugar ka, kesyo may pera at successful din daw siya. Tangina, ang tanong, lumibel ba? Pag ako naubusan ng pasensya, pasensya. Pistol here, wag mo kong i-trigger, talagang tutuluyan kita. Lalo na't ganito yung range, ang dali mong masinta. Isang pagkakamali mo lang, talagang magiging mind-blowing yung eksena. Pansin nyo ba? Pamilyar yung mga ginamit kong pangalan at linya.
Oh, dito naman, nagano siya dito, 3GS reference. Kagrupo dati ni SHERNAN.
Well, salamat sa mga dating kapatid at bayaw mong pumunta kasi ngayong gabi yung 3GS, ikaw naman yung pinatutumba.
Ang galing, ang galing. Ginamit niya yung pantapos ng 3GS na ano ba yun? Malinis train na baho. Ganun, parang ganun. Pero iniba niya. Ganun.
Gulat ka? Ako bahala, huwag ka ma-down. Yung mastermind malalaman natin bago matapos itong round. Di ko na para pangalanan, there's only one name that you can find.
M-Site yung ano dito, ginamit niya dito si M-Site. Ayan na. Number 2, most viewed ng Battle FlipTop MCs.
Hindi ko kailangan si Tanggol. Sabog ka ba? Pagkatapos kong bugbugin si Santino, ay susunod ko siya!
<laughs> Tang ina. <laughs> Hindi ko magets. Kasi walang punchline yun eh. Pero pasok yun, pasok. Pasok naman, kahit pa paano. <laughs> Kasi tumawa siya eh. Kaya tignan nyo, pansin nyo. <laughs>
Pasensya na, pumiyok. Pero sa battle rap, masasabi niyong dakila. Pinag-champion lang daw tapos papatayin. Ganyan ang reason ng mahihina.
Di rin.
Pinapatumba ko ng 3GS
<laughs> Putang ina mo, SHERNAN. <laughs> Putang ina oh. Bagsak oh, ano. Bagsak oh. <laughs> Putang ina ng tiyan yan, labas. <laughs> Ulit, ulit.
ng mahihina. Pinapatumba ko ng 3GS.
O, ayan. Ayan. Patumba ka pa lang, inamat ko na. Hindi ka na tinumba. <laughs> Putang ina, kulit oh. <laughs> Tawa yung sinio eh. Tangina oh. Sino yun? Same side ba yun o Smaglas? Tangina, tawag-tawa yun, napapatalon pa oh.
Bitawan mo ako! Nangingialam ka ba? Kung pinatumba ko nila, kaya ko tumayo mag-isa!
Hey! Putang ina mo, lakas nun, pre. Pumasok. Tangina. Tama, tama. Kasi di lahat ng oras, yung mga kaibigan natin nandyan. Kaya natin bumangon ng mag-isa. Ayun. Ayun. Ang galing, galing.
Yo!
<laughs>
Nung laban namin ni Choke Maestro, meron akong inulit na linya mula sa laban namin ni Sinio sa Taiwan. Successful ka. Successful din ako. Mahusay ka. Mahusay din ako. May tsura ka? Tas bigla ako natigilan. Sinadya kong ulitin yun. Alam kong makukuha ko atensyon mo para lumaban. Well, I got you. Senaryong paulit-ulit. Tinalo kita sa 2x2, tinalo kita sa Taiwan, natatalunin ulit kita ngayon. Ito ay deja vu. Handang-handa ako sa battle na to. Yung gigil ko sa battle rap, ikaw lang ang pinaglaanan. Sa sobrang focus ko, kaya kong magjakol kahit may problema pinagdadaanan.
Putang ina, may problema ka na, no? Tapos nagjajakol ka pa, putang ina yan. <laughs> Sarap. <laughs> Tangina. Kayo pre, kaya yun pre. Hindi kita magjakol kayo no, habang may problema kayo. Tangina, may problema ako, magjajakol ako, men. <laughs> Si Share lang nakagawa nun. <laughs>
Parehas
Oh, sample daw, sample. <laughs>
tayong umasenso dahil sa FlipTop. Pero mas sosyal ako sa'yo, pare. Actually, I can go to Jollibee para lang tumae. Eh ikaw, mang-aagaw ng moment. Nung nanalo kami sa 2x2, nag-propose si Tarantado kahit wala naman sa plano. Biglang naglabas ng ring porket sa amin napunta yung ring ng kampyonato. Fast forward. Habang naglalakad si B papunta sa altar, umiiyak si Sinio. Sa sobrang dami, yung luha, lahar na. Alam niyo kung bakit siya umiiyak? Hindi niya kasi napakasalan yung babaeng mahal niya. Yung organizer sa Cavite, yung sinama mong babae sa event natin dati sa Banay-Banay,
Balay-balay.
yung sa Taiwan, ayaw mo ng foreigner, gusto mo Pinay. Ay, di, ito wala mo ng bars to ha. Putang ina. Lahat ng rapper dito, kahit yung mga clothing owner na yan, pag pumupunta sa ibang lugar, kumakantot yan. Ako!
Yung iba siguro, yung sabik sa FF. <laughs> Ganun. Pero sa tingin ko naman si Idol Sinio hindi. Loyal yan. Pinakasalan niya nga eh.
Umamin na ako sa asawa ko. Umamin na! Nagsorry na ako, hawak niya na account ko. Gantong itsura ng bababae, ganto ba kaya? Pero tapos na yon. Ang
Ang pambababae, <clears throat> walang pinipiling itsura yan. Kung ikaw ay babaero talaga, kahit anong itsura mo, pangit ka man o gwapo, kung babaero ka, babaero ka. Pero hindi rin nakakalalaki ang pagiging babaero at maraming babae. Hindi masasabing lalaki ka.
mahalaga, pinakasalan na ni Sinio si B, palakpakan natin. Pero tanong ko lang, dahil pinakasalan mo na si B, isa ka ng mabuti. Eh hindi mo naman gagawin yan kung hindi ka nahuli. Paulit-ulit ka ng babae, yan ba ang mabuting haligi?
Marami, marami din ganyan, yung mga nambababae, tapos nahuli ng mga asawa nila, tapos pinakasalan, ay Papakasalan nila yung asawa, girlfriend nila dahil nahuli sila na ng babae para makabawi, para kalimutan yung mga nangyari o kasalanan ng lalaki. Parang ganun. Yung iba lang ha, hindi naman lahat.
Tapos nung nahuli ka, bigla ka na lamang nagsisi. Lumuhod, humingi ng tawad. Pero si B, nagawa mong bobohin. Para patunayang mahal, niyaya ng kasal at gusto agad suluhin. Kalimutan na natin yung B. Magpakasal na tayo, mahal na mahal kita. Lahat ng responsibilidad handa ko
Parang ganun. Yung iba kasi parang doon nila pinapakita sa pagpapakasal yung pagsisisi nila.
akuin. Ulul, pakasalan mo o hindi, kung mahal mo talaga, hindi mo lolokohin. Huwag mong
Yun, tama rin yun. Kung mahal mo talaga isang babae, pakasalan mo o bigyan mo ng halaga. Kung mahal mo talaga isang babae, hindi mo talaga lulukuhin. Kahit anong sitwasyon pa yan, kung mahal mo talaga.
gamitin ng simbahan para pagtakpan ng iyong napiling gawin. Ang pakikiapid at pangangalunya ay malaking kasalanan, Joseph. Nasa Biblia ka pa man din.
Sa tingin ko dito, yung round 2 ay round 1 ni SHERNAN dito is tungkol lang kay sinio, parang pinapangaralan niya lang siya bilang parang tumatayo siya dito kuya, eh, parang pinapangaralan niya yung kapatid niya o isa rin siya dito magulang, pinapangaralan niya yung anak niya o kapatid niya, ganun.
Hindi kita gagayahin. Kapag kami naman ang nasa simbahan, kahit sumigaw ka pa ng itigil ang kasal, hindi mo mapipigil ang binyagan.
<laughs> Putang ina. Tangina, pigilan mo yung binyagan, no? Punta ka doon tapos sigaw ka, itigil ang kasal, tapos nagulat ka, binyagan pala yun, no? <laughs> Para tanga nun.
Wala akong plano magpatawa. Pero alam kong matatawa kayo kahit anong gawin ko. Putang ina kasing mukha to. At least alam nyo na kung saan lang lamang si Sinio. Ikaw na mas mayaman, mas sikat, mas pogi. Ako na magpapaubaya. Sa'yo na lahat yung hayop ka. Basta sa akin si Bini Sheila at Bini Aya. Nangyari na to nung
Sino yun? Pantasya ni SHERNAN. Tangina, idol, ha?
2x2. Pero walang katambal na M-Site. Masasabi niyong iba ako magseryoso. Parang love at first sight. Kalabang ko, nananalo lang pag mandadamay at malalait. Ang problema mo, malaki lang tiyan ng kalaban mo pero di naman ganun kapangit.
Ayun nga, yung round 1 dito ni Shernan is parang pinapangaralan niya lang sa ay si Sinio. Tumayo siya dito, naging magulang, kapatid, para pangaralan niya yung kapatid niya o yung anak niya. Yung all round ni Shernan ay tungkol sa pangangaral lang kay Sinio. Okay, pakinggan natin yung round 2 ni Sinio.
Nakita nyo naman, di ko pa sinusuntok, tumumba na. Bubugbugin niya daw si Tanggol eh, tarantado, hugis punching bag ka.
<laughs>
At oo, nag-propose ako kay B. Selos ka naman kaagad, G. Ito talaga, oh, will you memory? Nag-propose ka ako kay B. Sorry na nga eh. Ano ito? Ang tagal kong walang laban. Kaya si Sir Arik, hiniritan. Kinausap ko ng masinsinan. Sir,
Kamusta kayong lahat? May gusto lang kami i-share sa inyo.
Alam niyo ba na nagkakapera kami sa pagte-trade online gamit ang expert option? At ngayon, tuturuan
Ewan ko, bahala kayo.
baka naman. Putang ina, binigyan ako, baka naman.
<laughs> Putang double meaning. Ayun, para ano siya dito, wordplay. Yung baka. Tapos yung baka naman. Yung baka naman tapos baka. Ayun. Ganon. Wordplay. Wordplay ba tawag doon?
Ano to, lokohan? Di yata tayo nagkakaintindihan. Di ko yan gustong kalaban. Hinihingi ko, veterano. Old gods, binigyan mo ako, batikan. Tangina, Shernan. Ang kauna-unahang rapper na Dalmatian.
<laughs> Kasi may ano siya, tawag dito, vitiligo ata. Tawag yun? Vitiligo ata, yung namumuti-muti yung balat. Ano, vitiligo, ewan ko. Vitiligo ata yun.
Ganito ang mangyayari sa inyo pag nagluta kayo tapos hulugan.
<laughs>
Pero epic yung balat eh, no? Trial skin yan. O ba't di nyo subukan Ispatan! Ispatan nyo! Saka nyo sabihin kung mali. Ang kada kulay ng bawat lahi ay itim, puti, kayumanggi. Pero ikaw, iba ka pare. Ibang klase.
Tangina, iba ka pare. <laughs> Iba klase. Tangina mo, sinio. Humor talaga yung sinio, parang ano eh, ina eh. Pero sa ano pa nga lang eh, sa itsura pa nga lang ni sinio, titignan nyo, nakakatawa na eh. Hindi dahil sa ano, itsura na pangit ah. Gwaping si sinio. Pag nakita nyo lang, pag narinig nyo yung sinio, tangina, maisip nyo, tangina, lap trip to.
Saan ka kasali? Ngayon lang ako nakakita ng kulay bukake.
Tangina, buka ako.
Kaya huwag kang mag-inarte! Hindi yan vitiligo. Yung sikreto mo alam na namin. Huwag mo na kaming lokohin. Ba't di ka ba umamin? Mukha lang yung sakit sa unang tingin. Pero QR code dyan, subukan yung iskanin.
Puta. Putang ina, kawawa yung SHERNAN dito, no? Puking ina. <laughs> Tangina yung sakit mong vitiligo, no? Ginawang QR code, gagi. Subukan natin scanin, pre. Baka naman, pa-scan. <laughs> QR code kasi yan. Hindi yan vitiligo.
Ayos ka din! Vitiligo, vitiligo. Ulul, galis sa aso. Oo, balat yung tinira. Pero yung mensahe, iba laman nito. Yung sakit na matatamo, tatagos hanggang buto. Masyado na kasing matigas yung mukha eh, kaya mahiya ka naman daw sa balat mo. Pansin nyo? Pansin nyo, mga recent battle niya nagpatunay. Kung matahin yung kalaban, kala mo sobrang husay. Yumabang na't nagkasungay. Nagbago lang ng konti yung buhay. Hindi petiligo, kundi pera, nagpalabas ng tunay mo na kulay.
Oh. Kasi karamihan sa atin, kapag nagkakapera na, yun, umangat sa buhay, eh, yumayabang. Ganun. May kilala akong ganyan. Nagkaroon ng pera, tapos yun, di ka nakilala. Parang wala na. Yung dating tropa kayo. Kasi parehas kayong wala. Pero siya nung umangat na sa buhay, eh, wala na. Parang baliwala ka na. Yun nga, pag wala kang pera, wala kang kaibigan. <laughs>
Huwag kang magde-deny! Paano bukang bibig nito? Mayaman siya. Yan ang hirap sa'yo.
Putang ina, classic sinio to. Yan yung signature niya eh. Yung mga ganyan ano, style. Kunyari, yung sinabi niya na ano, mayaman daw siya. Kaya yun ang hirap sa'yo. Sinio yan, classic sinio yan.
Para kang sikyo na walang class. Sobrang cheap mo. Kung magyayabang ka dito, wag yung mga nagawa ko 8 years ago. At di dahil may kaya ka na, tang inakakaya mo na ako. Kasi wala bang bago? Panay na lang, mayaman ako sa'yo, mas ganito ako. Putang ina, ginawa ko rin yan, aminado. Hindi ko itatanggi yun sa inyo. Pero paulit-ulit ka masyado, nakakarindi yung sayo. Di ko malaman kung niyayabang o kinukumbinsi mo yung sarili mo. Ang gusto, maging tanyag. Kaya sinio na agad. Sayang nga naman kasi yung oportunidad. Oh my God! Yan resulta pag walang utak tapos puro lang bayag. Alam mo nang durog at body bag. Palag pa ng palag. Oo, ito na yung break mo. Kaya ka nga basag na basag. Tapos tawag ng tawag. Kasi babaha nga naman ang views pag ako nakalaban. Basang-basa ko na yan. Well, ito pa yung kapatid bago ka maligo ng kahihiyan. Kasi whether you like it or not, wala kang pag-asa, Shernan. Disaster ang kahihinatnan. Hindi uulan ng bars, pero dapat mo pa rin akong pasalamatan. Kasi isang rapper na naman ang maaambunan.
Ayun, kung mapapansin nyo, ano siya dito, tawag dun? Wordplay ata, yung ganun. Yung parang ano, nag-reference siya ng panahon, napapanahon, ulan, disaster, ahambunan, ambon, <laughs> ganun.
Mahigit 100 milyon na ating pagitan. Pero ni minsan, sa pagtaas ng TF, wala akong sinumbatan. Rick, alam mo yan. Ngayon pa lang. Kasi eto naman yung kalaban. Yan trip mo pagbibigyan. Ngayon tayo magsampalan ng katotohanan. Wala ako nung quarantine kung kailan ako pinakakailangan. Pero ginawan ng paraan.
Ayun, puputulin ko muna guys. Ay, mamaya na lang ulit. Or bukas. Tutuloy natin bukas. Kasi may mga bagay pa tayo na gagawin. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa channel ko ha. Yun. Maraming salamat. Yo!